Ah, hello guys, sa uh, tutorial po na ito, pakita po natin kung paano po tayo maglalagay ng code po sa computer po natin. Para nga, kasi nga, halimbawa kasi guys, click tayo properties natin, this P C. So yung this P C natin, halimbawa lang no, properties. Ah, uh, okay. <clears throat> Ah, so hindi properties pala guys, no? So yung P C natin is D X Diag, okay? D X Diag tayo. Bakit ako? Pwede din naman doon pero parang nawala. <laughs> Okay, D X Diag. Aha. So sa display guys, makikita po ninyo system natin is naka thirty-two gig RAM na po tayo, no? On the meantime. Pero okay na yan. Pero may mga RAM kasi dyan guys na <clears throat> eight gig RAM lang kayo. So on and so forth. No? So long story short, yung gusto natin gawin dito kasi nga may mga may mga ano tayo ngayon, mga kakilala din tayo na nagtatask sila ika nga. So mga three D, no? three D task. So yung Google Chrome kasi guys, lalong-lalo na guys is ano, malakas siya kumain ng RAM sa totoo lang. So para ma-maximize natin yung P C natin, lagyan natin siya ng code. So paano yung code dyan guys? Okay, so <clears throat> click na natin si Google Chrome, no? Right click, properties, tama, no? Google Chrome, right click, properties. So pagkatapos ng properties, yung application guys, space lang natin siya. <clears throat> Ito yung nasaan nakatira si Chrome, no? So si program files, Google Chrome application, dash no dash sandbox. Okay? So ito lang yung code na ilagay natin guys. Apply natin siya. Okay. So, oops, may mali dito sa code natin. No sandbox, tama ba? Oh, parang may kulang pa siguro yan. Isa, isa pa ulit nga. Apply. No sandbox. Ah, tama. Wala na palang dash guys, no? Pambihira. Okay. Wala nang dash pala yan. No sandbox lang. Apply. Hindi pa rin valid. No sandbox. Space naman yan. No sandbox. Dalawa bang ano? No sandbox specified is not valid. Ay! Tama! Mali guys! Mali. Tama, tama, tama. Mali tayo. Cancel. Okay? Ah, saglit ha. Sorry, sorry. Right click. Pambihira. Properties. <laughs> Yung ginawa ko kasi kanina, dito tayo sa start end, tama? Yung target guys, dito tayo sa target pala, no? Sorry guys, target sa Chrome E X E, dito nakatira si Chrome natin, okay? So, space natin, dash, tsaka no dash sandbox. <laughs> No sandbox. Apply lang natin. So, ito talaga, you will need to provide administrator permission to change the settings. Continue lang tayo. <clears throat> Okay? So, long story short guys, kung mag-open tayo ng Facebook, so, ito yung gusto natin makikita guys, no? You are using unsupported command line flag, parang ganon. So, nag, ibig sabihin dito guys is, ano, gumagana na yung code natin, no? So, no sandbox, gumagana siya, di ba? So, parang ganon mangyari po dyan. Gumagana siya, no? Open tayo ng mga tab dyan. New tab, gumagana yung kanina, no sandbox. So, balik lang natin, right click tayo ni Google Chrome, tapos properties. Kanina nagkamali tayo kasi dito tayo, pero sa target tayo guys, no? Tapos, oy, tapos gusto mong sabihin na, uy, gusto ko nang walain yung code. Okay, so i-delete mo lang, no? Delete lang natin si no sandbox. Apply natin. Continue. Okay. Oy, gusto kong ibalik si no sandbox kasi parang yung P C ko hindi kaya, di ba? So, properties ulit. Dito tayo. Uh, space, no, uh, dash, sandbox. Okay. So, apply ulit. Continue. Okay. So, yan lang guys, no? So, kita po natin naman na gumana yung code natin, no? Okay, salamat po. Yan na po muna sa ngayon.